Tara, tol.
Akala ko madadala ko na si Tori papunta kay La Christy. Di pa rin pala.
Bigyan mo kasi muna ng panahon yung bata.
Para naman si Christy. Apat na taon nang hinintay nun. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin mabigay yung gusto niya. Deserve niya makasama yung anak niya. Lalong-lalo na pagkatapos sa lahat ng pinagdaanan niya.
Eh, yan ka na naman eh, Christy. Puro ka Christy eh. Okay, paano si Shaira?
Ayun. Siyempre, ayaw din niya mawala sa kanya si Tori. Tama naman siya eh. Siya yung nag-alaga sa anak ko. Kapit na kapit nga sa kanya. Akala mo silang dalawa yung mag-ina talaga.
Eh kasi nga, totoo naman yung pag-aalagang binigay niya sa anak mo. Kaya ikaw, hinay-hinay ka rin sa pagtrato sa kanya.
Alam ko. Pero iisa lang hahantungan na relasyon namin. Hihiwalayan ko siya, Jeff. Tol, kausap ko si Christy kanina bago nagkagulo. Nararamdaman ko malapit na niya ang balikan.
Talaga?
Si Tori na lang ang kulang. Buo na ulit ang pamilya namin.
Di pa rin ako makapaniwala, Kaz. Pag tinitignan kita, parang ang daming nagbago sa'yo, pero pa- parang wala naman. Alam mo yun? Basta hindi ko ma-explain eh.
Ganun din naman ako, Kaz.
Pero Kaz, alam mo yung napansin ko, hindi talaga nagbago yung tingin ni Jordan sa'yo. Ganun pa rin siya kaalaga, ka-attentive, tsaka Kaz, gagawin niya lahat para maging masaya ka. Mahal na mahal ka pa rin niya, Christy.
Mahal na mahal ko rin naman si Jordan. Kaz, wala akong ibang gusto kundi mabuo ulit yung pamilya namin.
Mangyayari din yan, ha? Malapit na. Tsaka, makikilala ka rin ng anak mo. Mamahalin ka rin niya, ha?
Sana nga, Net. Simula nung nakita ko siya kanina, grabe, sabik na sabik lang talaga ako. Gusto ko lang siyang makita ulit.
Alam mo ba kung ano yung address ni Jordan?
Oo. Bakit pupunta ka ba?
Gusto ko lang makita yung anak ko. Hindi ko siya lalapitan. Hindi, hindi ko siya kakausapin. Promise, gusto ko lang talaga siyang makita.